Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe. Another day, another pasabog na naman para sa ating Miss Universe Philippines na walang iba kundi si Chelsea Ann Manalo. Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers. For Miss Universe Update, andito na naman ang ating pambatong si Chelsea Manalo para sa kanyang makabagong photoshoot na sobrang pasabog and fierce na nagpapakita ng kanyang kalakasan para sa handang labanan ng Miss Universe 2024 competition. Habang papalapit na nga ng papalapit ang araw ng Coronation Night ay lalong humihigpit ang labanan at pagkakakilanlan ng lahat ng mga kandidata ng Miss Universe. Ang tanong na nakararami, sino kaya ang mag-uuwi ng corona para sa Miss Universe 2024? Patuloy nating suportahan ang pambato ng Pilipinas na walang iba kundi si Chelsea Manalo sa kanyang journey dito sa Miss Universe 2024 competition. Ngayon nga ay nasa Mexico ang ating pambato para ipaglaban ang corona para sa Pilipinas. Maraming salamat sa iyong panonood at panatilihing nakatutok sa channel na ito para sa iba pang mga updates. Marami pa po tayong mga balita na ibibigay para sa inyong lahat. Kaya't huwag kalimutan na mag-subscribe. This is Nhel 2204, your pageant blogger host.